Lang to mga master kung paano gawin yung port. Then magandang umaga mga master. Ay, kuyo! <laughs> Ayan, so ngayon araw ng Bernis mga <laughs> master. Paso na yung uh, license, ay license, yung O R C R natin, paso na. So ngayong araw is magre-renew tayo ng uh, motor. Oh, re-renew natin si Blackbird. Ayan, so mga master, papunta tayo ngayon ng L T O. L T O. Ah, L T O sa Barte o kaya ano, baka doon na lang tayo sa may uh, paglagpas ng S M Novaliches kasi mas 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 konti ang tao doon eh. Pero ewan ko lang ngayon kasi tanghali na ako, so malamang nito ang uh, tanghali na ako, mamaya pa ako matatapos. Then mga master, balitaan ko kayo mamaya kung ano yung uh, kung may mga nabago ba, no, sa mga sa pag-registered ng ating mga motorcycle, no, motorcycle registered, kung ano yung mga bawal at ano yung mga hindi. So yun, uh, pagdating doon, so alamin natin yan sa mga nandun, no. Ayan, so may update ko kayo. Yan. Ayan mga master. So buti na lang umabot tayo mga master, no. So <laughs> cut off na yung ano, L T O. So katatapos lang natin. Kasi tanghali na tayo kanina. So ayan, pauwi na tayo. So yun mga master, buti na lang umabot tayo kasi uh, cut off na L T O. So kung hindi tayo umabot is uh, babalik tayo ng Lunes. Eh yung motor natin mga master is last day, no. Ah, uh, ano na pala, paso na, paso na siya kahapon. So hindi tayo nakapag-renew agad eh, kasi marami tayong ano eh, bayarin eh. <laughs> So yun, buti na lang umabot tayo. Uh, March one ngayon eh. Buti na lang talaga umabot tayo kasi nga, ah, uh, siya nga pala mga master, pag nag-renew kayo, dapat talaga agahan nyo. Huwag nyo akong tularan. <laughs> Yun na nga mga master, pag-usapan natin kung paano, paano pa rin yung proseso ng pag-renew, no? Sa ngayon, no, twenty twenty-four, kung paano pa rin. So, ganito lang mga master, yung apat na step lang naman yun mga master, no? Yo, so, yung step one, ah, uh, renew ka, uh, eh, inspection, no? Inspection ng M C inspection. So, tsaka, pinagsasabay na nila yun mga master, tsaka yung uh, emission, no? Yung emission tsaka inspection, pinagsasabay na yon. Yun yung step one. Pagkatapos ay magbabayad ka, no? Bayaran mo dun sa cashier kung anong window yung babayaran bayaran sa ano sa emission, no? So pagkabayad mo ng emission is kuha ka ng insurance. Ayan, step two, insurance. No, kuha insurance. Pagkatapos ng insurance is uh, step three ka na. Uh, portal. So yun yung step three. Uh, portal ka na. Gagawa ka ng portal mga master. So ang paggawa ng portal ay ganito. Yan. Ganyan yung paggawa ng portal. Papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng portal. Ito, ganito. Sundan nyo lang to mga master kung paano gawin yung portal. Pagkatapos yan mga master, pag may portal na kayo, ayun, pila na kayo, uh, sa ano na kayo, renewal na. Yun na yung step four, no? Renewal na nakalagay dyan, renewal. Ah, uh, ibig sabihin, magba magbabayad ka na doon uh, sa L T O, so kumpleto ka na ng papilis, no? Kumpleto na yung papers mo, uh, meron ka na insurance, pasado ka sa inspection, sa, sa emission, pasado ka, meron ka na insurance, so magbabayad ka na ng renewal, no? So doon na sa L T O mismo, punta ka na doon, uh, magbabayad ka na. So kasi dito sa pinuntahan ko mga masters, parang ano lang siya, extension lang siya ng Zabarte, no? Parang ganun lang, maliit lang yung ano dito, opisina. Ang kaya medyo konti lang talaga yung tao dito. Pero dati kasi nung nakaraang taon, konti lang yung tao. Ngayon medyo dumami na rin kasi marami na rin nakakaalam na uh, mabilis dito mag-renew, no? Uh, bago ka pumunta sa L T O, so ang, ito yung unang gagawin mo. Ito yung gagawin mo, no? So kailangan yung motor mo ay bagong change oil. Pagkatapos ay i-check mo lahat ng uh, ilaw. So lahat ng lights niyan gumagana, no, mga master. Uh, lahat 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 ng lights dapat gumagana. Headlight, signal light, uh, stop brake light. So lahat yan gumagana dapat, no? So highlight, uh, yan, yan, isa pa yan, yung high and low. So kasi i-check nila yan mga master, kailangan gumagana lahat yan. Lalo na yung uh, brake light, no? Yung, yung pag, pag nag-brake ka, umiilaw dapat. Yun, mas lalo na yun, yun. Dapat importante yun. So check lahat yun. Din gulong, no? Gulong kailangan uh, hindi siya masyadong manipis na, you know? Lalo na yung mga labas na yung ply, nako. Bagsak na bagsak na agad dyan sa inspection mga master. So yun, dapat ang gawin natin. Tapos all stock.
So all stock, uh, yung tambucho natin stock. Mas maganda. Shifter mga master, ah, bagsak yan. Yan. Hindi re-restro yan. Hindi marirestro yan. Babagsak agad yan sa inspection, no? Kasi naka-shifter ka, bawal yan. Bawal sa L T O kasi yan. Yan mga master. So lahat ng bawal sa L T O, pag nagparehistro ka, so baw, uh, hindi rin marirehistro yung motor mo. So kasi nga bawal yun. So yun mga master, no? Uh, uh, kailangan din uh, bagong car wash yung motor natin. Yan. Katulad sa akin, kinarwash ko kanina. Siyempre naman para malinis na malinis siya pag hinawakan nila. Kasi pagdating mo sa L T O mga master is uh, uh, sila na yung hahawak ng motor mo, no? Bibigyan mo na lang yung susi sa kanila. Then sila na yung hahawak niyan. Sila yung magdadala sa loob, papasok sila sa loob. Tapos inspection, paglabas noon, saka lang bibigay sa iyo ulit yung susi. So yun mga master. So yun lang mga master, sana nakatulong ako sa inyo ng kunti lang, kunti. <laughs> So yun mga master, maraming salamat. So bago tayo magtapos, shoutout, shoutout muna sa Ride and Shine Philippines. So maraming maraming salamat kay Boss G P, yan. Maraming maraming salamat boss, at saka sa Boss Mel Custom Seat, uh, kay Boss Mel, no? At uh, Boss Mel Riders Club, B M R C, yun. So shout out sa lahat ng B M R C. At uh, shout out po sa Z, Z one M Z, yan, sa zero one Motorcycle Club, yun ba yun? Yun, yun. Ah, kasi uh, aspiring pa lang ako dyan sa zero one zero one M Z, ah, Z one M C. So may A B kami ngayon, araw kasi ngayon ng Friday, uh, March one. So may A B kami ngayon alas sais dyan sa Commonwealth. So kita kits, uh, Z one M C. Yun, maraming maraming salamat. Bye-bye!